Natigil ka na ba para isipin ang mga dahilan sa likod ng napakaraming hamon na kinakaharap natin? Bakit kung minsan ay tila ang pagdurusa ay nahuhulog mismo sa mga hindi karapat-dapat dito? Ngayon, inaanyayahan kita na sumabak sa akin sa isa sa mga pinakamaimpluwensyang kwento na naitala. Ang paglalakbay ni Job ay hindi lamang isang sinaunang kwento. Ito ay isang buhay na buhay na salaysay, puno ng damdamin at kahulugan na pumupukaw sa atin na tanungin ang ating mga katiyakan at muling tuklasin ang lakas ng pananampalataya. Isipin ang isang tao na mayroon ng lahat. Si Job ay iginagalang, mayaman, matuwid, isang taong namumuhay ng may debosyon at katuwiran. Siya ang halimbawa ng mapagpalang buhay, ngunit biglang nasira ang lahat. Nawalan siya ng kanyang mga anak, kanyang kayamanan, kanyang kalusugan. Sa kabila ng sakit, pinananatili niya ang kanyang pananampalataya at napaharap sa mga tanong na umaalingawngaw hanggang ngayon. Bakit nangyayari ang masasamang bagay sa mabubuting tao? Ang kwentong ito ay lumalampas sa panahon at patuloy na umaantig sa puso ng mga naghahanap ng kasagutan sa pagdurusa ng tao at ang maliwanag na kawalan ng banal na hustisya. Si Job ay nanirahan sa lupain ng Uz na napapaligiran ng lahat ng bagay na gusto ng sinuman. Pitong anak na lalaki, tatlong anak na babae, libo-libong alagang hayop at masaganang buhay. Hindi lamang siya mayaman, siya ay isang taong may integridad, isang halimbawa ng moralidad at paggalang sa Diyos. Tuwing umaga, nagdarasal siya at nag-aalay ng mga sakripisyo para sa kanyang mga anak, natatakot na baka minsan ay nabigo sila sa espiritual. Ang pag-aalay na ito ay nagpapakita kung gaano niya pinahahalagahan ang kanyang kaugnayan sa Diyos at ang proteksyon ng kanyang pamilya. Pagkatapos, may nangyaring kakaiba sa kaharian ng langit. Si Satanas, na inilarawan bilang nag-aakusa, ay hinamon ang pananampalataya ni Job. Sinabi niya na si Job ay tapat lamang dahil siya ay namuhay ng sagana. Pinahintulutan ng Diyos si Satanas na subukin siya, ngunit nagpataw ng mga limitasyon, hindi niya maaaring kitilin ang kanyang buhay. Mula noon, bumaliktad ang buhay ni Job. Sa isang araw, nawala sa kanya ang lahat ng kanyang ari-arian at higit sa lahat ang kanyang mga anak.
Isipin ang lalim ng paghihirap na ito. Gayunpaman, si Job ay hindi lumapastangan. Sinabi niya, ang Panginoon ang nagbigay, ang Panginoon ang nagtanggal, purihin ang pangalan ng Panginoon. Ngunit hindi ito tumigil doon. Si Satanas ay nagdulot ng matinding sakit kay Job. Nabalot ng mga sugat ang kanyang katawan at natagpuan niya ang kanyang sarili na nakahiwalay, hinahamak ng lipunan at tinanong pa ng kanyang asawa na humimok sa kanya na sumpain ang Diyos at sumuko sa buhay. Gayunpaman, tumanggi si Job. Nagtanong siya, sumigaw siya, ngunit hindi niya tinalikuran ang kanyang pananampalataya. Ito ang pangunahing punto ng kwento, ang salungatan sa pagitan ng sakit ng tao at pagtitiwala sa isang bagay na mas malaki. Ang mga kaibigan ni Job, sina Eliphaz, Bildad at Zophar, ay dumating upang aliwin siya, ngunit ang kanilang presensya ay nagdulot ng higit na dalamhati. Nagtalo sila na ang pagdurusa ni Job ay bunga ng ilang kasalanan. Para sa kanila, ang mundo ay nagtrabaho sa isang simpleng paraan. Sino mang magdusa, karapat-dapat ito, kung sino ang umuunlad ay matuwid. Gayunman, alam ni Job na hindi siya nagkasala ng anumang bagay na nagbibigay katwiran sa gayong sakit. Hinarap niya ang mga ito, tumanggi na tanggapin ang mga simpleng paliwanag para sa isang bagay na napakalalim. Ang pag-igting na ito sa pagitan ni Job at ng kanyang mga kaibigan ay nagbubulay-bulay sa atin kung gaano natin madalas husgahan ang pagdurusa ng iba. Ilang beses, sa gitna ng sarili nating kahirapan, nakarinig na ba tayo ng mga salitang mas masakit kaysa nakakatulong? Ang kwento ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagtanggap ng walang paghatol sa mga dumaranas ng mahihirap na panahon. Sumigaw si Job sa Diyos, naghahangad ng mga sagot. Kinuwestiyon niya ang dahilan ng labis na sakit, ngunit hindi siya nawalan ng pag-asa na pakikinggan siya ng Diyos. Ang sandaling ito ay napakahalaga. Ipinakikita nito ang lalim ng pananampalataya ni Job. Kahit walang pang-unawa, patuloy siyang naghanap. Ang kanyang pahayag, "Alam kong buhay ang aking manunubos," ay isang makapangyarihang patotoo na magtiwala sa isang bagay na mas malaki kahit na sa kailaliman ng pagdurusa. At tumugon ang Diyos. Hindi sa paraang inaasahan ni Job, ngunit sa malaking paraan. Sa gitna ng isang unos, ipinaalala sa kanya ng Diyos na ang kanyang karunungan at mga plano ay hindi nauunawaan ng tao. Hindi siya nagbigay ng detalyadong mga paliwanag tungkol sa dahilan ng pagdurusa ni Job, ngunit ipinakita niya na Kahit na tila nawala ang lahat, ang Diyos ay naroroon. Sa wakas, naibalik si Job. Ang kaniyang pananampalataya ay ginantimpalaan ng isang mas masaganang buhay. Ngunit ang pinakamahalagang bagay ay hindi ang material na mga bagay o ang naibalik na pamilya. Ito ay ang muling pagsasama sa Diyos, ang katiyakan na hindi niya siya pinabayaan. Itinuturo sa atin ng kwento ni Job na ang pagdurusa ay bahagi ng paglalakbay ng tao. Wala sa atin ang lahat ng sagot, ngunit makakatagpo tayo ng lakas sa pananampalataya, pag-asa sa paghihirap at koneksyon sa isang bagay na higit pa sa ating sarili. Hinahamon niya tayong magtiwala kahit na tila nawawala ang lahat at humanap ng kahulugan na higit sa nakikita ng ating mga mata. Kung naantig ka sa kwentong ito, pag-isipan kung paano ito naaangkop sa iyong buhay. Naway si Job ay maging isang halimbawa ng katatagan at pananampalataya sa mga sandali ng pagdududa at sakit. Kung gusto mong matuto ng higit pa o tuklasin ang iba pang mga paksang nagbibigay inspirasyon at nagpapasigla, narito ako upang ipagpatuloy ang pakikipag-usap sa iyo. Kapag pinag-iisipan ang kwento ni Job, isang bagay ang nagiging napakalinaw. Ito ay isang salamin para sa marami sa atin. Ilang beses na ba nating nadama si Job na nalubog sa mga sitwasyong tila walang paraan? Ilang beses natin tanungin ang Diyos, bakit ako? Bakit nangyayari ito sa akin? At tulad ni Job, madalas ay hindi natin natatanggap ang sagot na inaasahan natin. Ngunit mayroong isang bagay na malalim sa kawalan ng mga paliwanag. Marahil, higit pa sa mga sagot, nais ng Diyos na matuto tayong magtiwala kahit na hindi natin nakikita ang higit sa sakit. Ipinakita sa atin ni Job na ang pagtatanong ay hindi kawalan ng pananampalataya. Ang pag-iyak sa Diyos, paghingi ng mga paliwanag, ay bahagi ng relasyon natin sa Kanya. Gayunpaman, itinuro din sa atin ni Job na hindi natin kailangang unawain ang lahat para patuloy na maniwala. Ang pagtitiwala sa soberanya ng Diyos ay ang haligi na nagpapanatili sa atin na nakatayo kapag ang lahat ng iba ay bumagsak. Para kang nasa bangka sa gitna ng bagyo, hindi mo makikita ang tuyong lupa, ngunit alam mong naroon ito sa isang lugar.
Ang katiyakang ito ang nagpapakilos sa atin. Ang isa pang aspeto na itinampok sa kwento ni Job ay ang paraan ng pakikitungo natin sa pagdurusa ng ibang tao. Ang kanyang mga kaibigan ay naniniwala na sila ay tumutulong, ngunit sa katotohanan, sila ay nagdulot ng higit na sakit. Ito ay nagpapaalala sa atin na maging maingat sa mga salitang ginagamit natin kapag umaaliw sa isang tao. Minsan ang katahimikan at simpleng presensya ay mas malakas kaysa sa anumang pananalita. Pagkatapos ng lahat, ang mga nagdurusa ay ayaw ng mga paliwanag. Gusto niya ng pagtanggap, empatya at higit sa lahat, pagmamahal. Napansin mo na ba kung paano tayo binabago ng sakit? Kung paanong dinadalisay ng apoy ang ginto, ang pagdurusa ay may kapangyarihang hubugin tayo upang tayo ay maging mas malakas at mas may kamalayan sa ating sariling sangkatauhan. Gayunpaman, nangyayari lamang ito kapag tinanggap natin ang proseso. Gaano man ito kahirap, hindi tumakas si Job sa kanyang sakit. Buong tapang niyang hinarap ang bawat sandali, maging sa mga sandaling pakiramdam niya ay nawawala siya. Ito ang malaking aral. Ang sakit ay hindi ang katapusan, ngunit isang bahagi ng paglalakbay na maaaring humantong sa amin sa isang bagay na mas malaki. At sa pagsasalita tungkol sa isang bagay na mas malaki, ang katapusan ng kwento ni Job ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay isang Diyos ng pagpapanumbalik. Hindi lamang niya ibinalik kay Job ang nawala sa kanya, ngunit lalo siyang pinagpala. Hindi ito nangangahulugan na ang pagdurusa ni Job ay binayaran, ngunit ang Diyos ay nagpapakita na siya ay tapat. Kadalasan sa kasagsagan ng ating pasakit, mahirap isipin na may anumang kabutihan na maaaring magmumula rito. Ngunit diyan pumapasok ang pananampalataya. Ang paniniwalang iyon, kahit na hindi natin ito nakikita, ang Diyos ay gumagawa. Inaanyayahan din tayo ng kwento ni Job na pag-isipan ang papel ng pagdurusa sa ating kaugnayan sa Diyos. Naniniwala si Satanas na si Job ay tapat lamang dahil siya ay namumuhay ng sagana. Ito ay isang katanungan na marami sa atin ay nakaharap. Kahit na hindi sinasadya, ang ating pananampalataya ay nakasalalay sa mga pagpapalang natatanggap natin. O siya ba ay sapat na matatag upang harapin ang mga unos ng buhay? Ang sagot ni Job sa tanong na ito ay isang makapangyarihang halimbawa. Ipinakita niya na ang kanyang pananampalataya ay hindi batay sa kung ano ang mayroon siya, ngunit sa kung sino ang Diyos. Ngayon, isipin mo ang iyong sariling buhay. Marahil ay nahaharap ka sa isang pagsubok na panahon.
Maaaring ito ay isang kahirapan sa pananalapi, isang pagkawala, isang problema sa kalusugan, o kahit isang pakiramdam ng kawalan ng laman na hindi mo maipaliwanag. Ano man ang iyong pakikibaka, alalahanin si Job, alalahanin na siya ay nadama na nawala, pinabayaan, ngunit hindi siya tumigil sa paniniwala. At higit sa lahat, tandaan na ang Diyos ay kasama niya sa lahat ng oras, kahit na siya ay tila malayo. Ang kwentong ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa. Ipinapakita nito sa atin na hindi tayo nag-iisa, na may mas malaking layunin, kahit na hindi natin ito naiintindihan ngayon. Nakikita ng Diyos ang buong larawan, samantalang isang bahagi lamang ang nakikita natin. Ang pagtitiwala sa Kanya ay pagtanggap na may mas malaking bagay na nakataya, isang bagay na isang araw ay mabubunyag. At ano ang tungkol sa hinaharap? Kung paanong naibalik si Job, maaari ka ring maging gayon. Kahit gaano kalaki ang iyong sakit, may kapangyarihan ng Diyos na baguhin ang iyong buhay. Maaari itong ibalik ang kagalakan, kapayapaan, at maging ang kasaganaan. Ngunit higit sa lahat, nais niyang magtiwala ka sa Kanya, makahanap ng lakas sa Kanyang presensya, at malaman na hindi ka nag-iisa. Kaya itatanong ko, ano ang gagawin mo sa kwento ni Job? Isa na lang ba itong salaysay o magiging gabay para sa sarili mong paglalakbay? Pinili ni Job na magtiwala kahit na tila nawala ang lahat. Magagawa mo rin ang pagpipiliang iyon ngayon. Nasa tabi mo ang Diyos, naghihintay na buksan mo ang iyong puso sa Kanya. Ngayong napagmasdan natin ang kwento ni Job at ang malalim na epekto ng kanyang karanasan, oras na para pag-isipan kung paano ito direktang nalalapat sa ating buhay. Marahil ay tinatanong mo ang iyong sarili, paano ako makakahanap ng lakas upang matiis ang mga hamon na aking kinakaharap? O kahit na, ano ang ibig sabihin ng kwentong ito sa akin sa gitna ng aking pang-araw-araw na pakikibaka? Ang sagot ay nasa esensya ng paglalakbay ni Job, ang pagtitiwala sa Diyos kahit na ang lahat ay tila walang kabuluhan. Itinuro sa atin ni Job na ang pagdurusa ay hindi ang katapusan ng linya, ngunit isang pagkakataon upang palaguin at palakasin ang ating relasyon sa Diyos. Totoo na, sa init ng sakit, parang imposibleng makakita ng positibo.
Ang pagkawala, kalungkutan at pagdududa ay maaaring ubusin tayo. Ngunit kung titingnan natin ang higit pa doon, makikita natin na ang mga sandali ng pinakamalaking kadiliman ay madalas na nauuna sa isang mas maliwanag na liwanag. Pag-isipan ito, nakita lamang ni Job ang laki ng plano ng Diyos pagkatapos masubok ang kanyang pananampalataya. At maaari itong maging sa atin. Ilang beses ba tayo dumarating sa mga sitwasyong tila hindi malulutas? Ang mga problema sa pananalapi, mga karamdaman, mga salungatan sa pamilya, kalungkutan. Ito ang mga hangin ng disyerto na, tulad ng sa kaso ni Job, ay dumating upang gibain ang ating mga istruktura. Sa mga sandaling ito, madaling isipin na tayo ay nag-iisa, na tayo ay iniwan. Ngunit ang kwento ni Job ay nagpapakita sa atin na hindi tayo pinababayaan ng Diyos, kahit na hindi natin nakikita ang kanyang presensya. Isipin mo sandali na pinagdadaanan mo ang pinagdaanan ni Job. Lahat ng itinayo mo, lahat ng mahal mo ay napunit. Ano ang magiging reaksyon mo? Marahil, tulad ng marami sa atin, kinuwestiyon mo ito at ayos lang magtanong. Ginawa ito ni Job. Sumigaw siya, nagtanong ng mga sagot. Ngunit kahit na sa kanyang sakit, nanatili siyang bukas na puso upang marinig mula sa Diyos. Ito ay isang mahalagang aral. Ang Diyos ay hindi nasaktan sa ating mga tanong. Nais niyang maging tapat tayo na buksan ang ating mga puso sa Kanya. Ang tugon ng Diyos kay Job ay malalim at nagbabago. Hindi siya nagbigay ng detalyadong mga paliwanag, ngunit ipinaalala niya kay Job at sa ating lahat na siya ang may likha ng lahat ng bagay, na ang kanyang karunungan ay higit pa sa ating naiintindihan. Minsan gusto natin ng mabilis na sagot, agarang solusyon sa ating mga problema. Ngunit ang Diyos ay gumagawa sa ibang panahon kaysa sa atin at ang kanyang pangitain ay higit na dakila. Nakikita niya ang hindi natin nakikita. Ngayon, isipin ang iyong sariling paglalakbay. Ilang beses ka nang nahaharap sa mga sitwasyong tila imposible at kahit papaano ay nakahanap ng paraan. Ito ay hindi na ang mga bagay ay nagtrabaho lamang. Nandyan lang ang Diyos. Ginagabayan ka kahit hindi mo namamalayan noon. Ang kwento ni Job ay nagpapaalala sa atin na kahit hindi natin naiintindihan, kailangan nating magtiwala na may plano ang Diyos.
Ang kumpiyansa na ito, gayunpaman, ay hindi isang bagay na ipinanganak ng magdamag. Ito ay itinayo hakbang-hakbang kung paanong binuo ni Job ang kanyang kaugnayan sa Diyos bago humarap sa mga pagsubok. Nanalangin siya araw-araw, namamagitan para sa kanyang pamilya, namuhay ng may integridad. At ito ang matututuhan natin. Ang pagkakaroon ng matatag na kaugnayan sa Diyos ay naghahanda sa atin na harapin ang mga hamon, kahit na tila napakabigat. Ngunit marahil iniisip mo, wala akong ganoong hindi matitinag na pananampalataya. Nagdududa ako, nagtatanong ako. At ayos lang, hindi hinihingi ng Diyos ang pagiging perpekto. Gusto niya lang na ikaw ang gumawa ng first move. Si Job ay nagkaroon din ng mga sandali ng pagdududa, ng kalituhan. Hindi niya maintindihan ang nangyayari, ngunit nanatili pa rin siyang konektado sa Diyos. Ang koneksyon na ito ang gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Tandaan na hindi nais ng Diyos na harapin mo ang iyong mga pakikibaka ng mag-isa. Kung paanong siya ay nasa tabi ni Job, siya ay nasa iyong tabi ngayon. Naiintindihan niya ang iyong mga luha, ang iyong sakit, ang iyong mga pagkabigo, at handa siyang ibalik ang iyong buhay tulad ng ginawa niya kay Job. Gaano man kalaki ang bagyo, mas malaki ang Diyos. Maaari niyang gawing maganda ang iyong sakit, ang iyong kalungkutan sa kagalakan, ang iyong kakulangan sa kasaganaan. Ang tanong ay, handa ka bang magtiwala? Magtiwala kahit hindi nakikita ang resulta? Ito ay pananampalataya. At ang kwento ni Job ay isang makapangyarihang patotoo na ang pananampalatayang ito ay hindi kailanman walang kabuluhan. Nang magpasiya si Job na magtiwala, kahit sa gitna ng kahirapan, siya ay ginantimpalaan. Ang kanyang buhay ay naibalik, ang kanyang kagalakan ay bumalik, at ang kanyang kaugnayan sa Diyos ay lumakas na hindi kailanman. Ngayon, inaanyayahan ko kayong pagnilayan. Ano ang disyerto na kinakaharap mo? Ano ang tila imposible sa iyong buhay ngayon? Ano man ito, tandaan na hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay sumasa iyo kung paanong siya ay kasama ni Job, at tulad ni Job, ikaw din ay maaaring maging mas malakas, mas matalino, at mas konektado sa Diyos kaysa sa iyong naisip. Kung mayroon mang itinuturo sa atin ang kwento ni Job, ito ay ang pagdurusa ay pansamantala, ngunit ang mga pagpapala ng Diyos ay walang hanggan. Magtiwala sa proseso. Hayaang kumilos ang Diyos sa iyong buhay. Handa siyang ibalik ang lahat ng nawala at magdala ng bagong pag-asa sa iyong puso.
Sa buong kwento ni Job, nalaman natin na kahit sa pinakamadilim na panahon, may pag-asa. Sakit, bagaman matindi, ay hindi ang huling salita. Ipinakita sa atin ni Job na kapag tayo ay nagtitiwala sa Diyos, kahit na hindi nauunawaan ang kanyang mga dahilan, tayo ay sinusuportahan ng isang puwersang higit sa ating sarili. Ang mga aral ni Job ay higit pa sa pagdurusa. Pinag-uusapan nila ang tungkol sa katatagan, ang kahalagahan ng pagpapanatili ng ating pananampalataya at ang kapangyarihan ng pagpapanumbalik. Hindi lamang ibinalik ng Diyos kay Job ang lahat ng nawala sa kanya. Biyayaan ka niya ng isang bagong pananaw, isang mas malalim na pananampalataya at isang patotoong umaalingawngaw sa paglipas ng mga siglo. At iyon ang nais ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Hindi lang niya nais na pagaanin ang ating sakit, ngunit upang ganap na baguhin ang ating buhay, upang tayo ay magbalik tanaw at makita kung paano tayo hinubog ng bawat hamon upang maging mas mabuti, mas malakas at mas konektado sa Kanya. Kung ikaw ay dumaranas ng isang mahirap na panahon, alalahanin mo si Job, tandaan na ang kadiliman ay hindi nananatili magpakailanman, na may isang Diyos na nakakaalam ng bawat luha na iyong ibinubuhos at na, tulad ng kanyang pagpapanumbalik kay Job, siya ay handa rin na ibalik ka. Ang iyong buhay, ang iyong kagalakan at ang iyong pag-asa ay maaaring mabago. Magtiwala sa mas dakilang plano ng Diyos, lumakad ng may pananampalataya, kahit na tila malabo ang landas. At tandaan, hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang, sa bawat kahirapan, at hindi siya tumitigil sa paggawa para sa ikabubuti ng mga nagtitiwala sa Kanya. Naway ang mensaheng ito ay magdala ng kapayapaan sa iyong puso at magbago ng iyong pag-asa. At kapag tila mabigat ang buhay, tandaan na laging may isang mapagmahal na Diyos, handang pasanin ang iyong mga pasan at ipakita sa iyo na pagkatapos ng bagyo, laging may kalmado. Maraming salamat sa iyong pagpunta dito at sa pagbabahagi ng sandaling ito sa akin. Naway ang kwento ni Job ay magbigay ng inspirasyon sa iyo na humanap ng lakas at pananampalataya sa lahat ng pagkakataon ng iyong buhay.